Muli na namang naka-red alert ang Cordillera Regional Disaster Risk Reduction Management Office para bantayan ang anumang insidente at ang magiging epekto ng mga bagong bagyo. May report si Janice Dennis ng PTV Cordillera.
Hindi pa man nakaka-recover ang mga biktima ng bagyo sa Cordillera, humagupit na ang bagyong Nika. Kaya naman, muling naka-red alert ang Cordillera Regional Disaster Risk Reduction Management Office para bantayan ang anumang insidente at ang magiging epekto ng bagong bagyo. Sa tala ng Department of Social Welfare and Development, may 30 pamilya na na binubuo ng higit 100 individual mula sa pitong barangay ang lumikas at pumunta sa evacuation center. Patuloy ang pamamahagi ng DSWD ng tulong sa mga apektado ng nagdaang bagyo. Aabot sa mahigit 5 million pesos ang halaga ng tulong na naipagkaloob sa mga apektado. Nagpadala rin sila ng relief pack sa mga apektado sa Cagayan.
Tuloy-tuloy po yung pagbiyahe po natin, pag-provide po natin sa kanila ng mga food and non-food items. So nakapag-deliver na po tayo sa kanila ng 3,000 na family food packs.
Tiniyak naman ng DSWD na sapat ang mga tulong na ipagkakaloob sa mga maaapektuhan ng bagyo. Aktibo na rin ang kanilang quick response team para sa pagresponde sa epekto ng bagyong Nika.
Meron pa po tayong padating na 35,000 na family food packs to be distributed po to all the provinces. Pag namomonitor din po nila na medyo bumababa yung ating stockpile, is padala na din po sila ng augmentation sa ngayon.
Samantala, ipinasara naman ng Department of Environment and Natural Resources ang lahat ng protected areas sa rehiyon, gaya ng Mount Pulag, Banaue Protected Landscape, Marcos Highway Forest Reserve at iba pa. Sa monitoring naman ng DPWH Cordillera, bukas sa mga motorista ang lahat ng pangunahing national roads sa Cordillera. Bagamat may mga kalsadang nakasara dahil sa soil collapse at landslides. Kabilang dito ang ilang road sections sa Apayao Ilocos Norte Road, Claveria Calanasan Cabugao Road, Apayao Calanasan Ilocos Norte Road, Pagudpud Adams Calanasan Road at Banaue Hungduan Benguet Road. Muling nagbabala ang Office of Civil Defense sa pag-iingat ng publiko. Ipinag-utos din nila ang preemptive evacuation sa mga residenteng nasa mapanganib na lugar.
Iwasan po muna, no, paglabas-labas ng bahay na hindi naman importante, yung mga travel natin na ipagpaliban dahil ongoing pa po yung ating clearing operation ng ating mga daan.
Janice Dennis para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.